Gusto mo ba magpadala ng pera from SNB to STC Bank? Instant at walang kailangang i-add na beneficiary. In this video, ituturo ko ang fastest way to transfer, legit, updated ngayong 2025 at super dali gawin. So let's go! Una, open natin ang SNB application. Make sure updated ang application mo para makita mo ang latest features. Then sa main menu, punta tayo sa transfer. Then piliin ang local transfer. Ilagay ang amount na ipapadala. Dito sa transfer type, may normal transfer and where you need to send to registered local beneficiary. So in other words, pag first time kang magpadala o mag-send sa account, ay kailangan mo mag-add ng beneficiary, which is very tricky, okay? Piliin mo yung quick transfer, okay? Pwede kang mag-send up to 2,500 riyal using IBAN without registering a beneficiary. Then, enter natin guys yung bank detail. Piliin ang STC Bank as a recipient bank. Huwag nyo palang kalimutan guys na pindutin ang IBAN sa itaas. Then, it's time to input the IBAN. Okay, dapat maging maingat guys sa pag-i-input ng IBAN para iwas ligaw. Suggest ko lang na gamitin ang copy-paste method. So, kung saan man manggagaling ang IBAN, ilong press lang at i-copy, then ipipaste mo rito. Next guys is enter name. Okay, name ng account or ng STC Bank account holder. Then, huwag kalimutan guys yung purpose. Importante yan. Then, pag okay ng lahat, tap confirm lang tayo. Then, double check mo guys, i-review mo, then tap confirm. Then, padadalhan tayo ng OTP for verification. Okay, pag dumating guys, itap lang natin. So, ayan guys, success na yung pagpapadala natin ng pera from SNB to STC Bank. Mahalagang tips lang guys. Okay, una, make sure na may sapat na laman ang iyong SNB para punduhan ang iyong pag-transfer ng pera. Okay? Pangalawa, ugaliing gamitin ang copy-paste method ng IBAN para iwas ligaw. Tandaan, isang maling numero ay maaaring magkaproblema ang iyong transaction. At ang pangatlo, ugaliin at siguruhin updated lagi ang ating SNB applications para makita mo or magamit mo ang mga latest features. Kung nakatulong sa iyo ang tutorial na ito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan mo OFW na naghahanap din ng mabilis at easy na money transfer. Comment ka rin sa baba kung may tanong ka pa o gusto mo pa ng ibang money transfer tutorial tulad ng STC to BDO, GCash at iba pang banks. Maraming salamat sa panonood at kita-kita tayo sa susunod kong video. Maraming salamat!